Ay, nako. Ano ba to? Katas ng komisyon sa Optimus. Mahal, no? 400? Parang ito yung pinakamahal kong damit sa lahat. 400. Pero maganda naman. Hindi kasi nila pag mahal, maganda daw. Pantay lang di ako masatisfy dito. Cute mo. 400. Ano ito? Alam nyo guys, legit talaga si Optimus. Kasi nakakuha ako ng komisyon. Kasi marami nagtatanong sa akin kung legit daw. Sabi ko, oo naman. Biruin mo, pati bra ang mahal. At syempre, surprise!
Merong bag.
Meron na akong pagbibigyan nito. Mahal to ah. Sa'yo na lang. <laughs>